Sa iban pa nga balita, lima ka negosyante sa Iloilo City nakitaan sang bayolasyon sa hindi pag-remit sang SSS contribution sang ila mga empleyado. Isa ka negosyante naglab-ot sa masobra 500,000 pesos ang wala na-remit nga SSS contributions sang 42 ka empleyado. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Gin-operate sang Social Security System ang lima ka mga establishmento sa Mandurriao, Iloilo City matapos matukiban nga wala nagarimit sang kontribusyon sang ilang mga empleyado. Naglab-ot sa 800,000 pesos ang delinquency sa mga negosyo nga ginalakipan sang telemarketing, kalan-an, car wash kag iban pa. Ginserbahan ang mga employer sang show cause order. Pinakamataas sa mga ini ang isa ka telemarketing nga may 544,000 pesos nga wala narimit nga kontribusyon sa ahensya nga may 42 ka empleyado.
Ini sila, ginpangtagaan nato sa notice of violation. Naka-indicate dira nga they are given 15 days to coordinate, mag-report sa SSS for them to clarify, no, regarding sa ilang delinquency.
Kinahanglan nga makapaathag ang mga negosyante sang rason sa ila kapaslawan sa pagrimit kag areglohon ang ila delinquency. Sa karon, mas ginapasanyog pa sang ahensya ang kampanya nga Run After Contribution Evaders ukon RACE.
Kag remind kita sa mga employers naton, as long as may ara kita isa ka empleyado, nag-engage kita sa isa ka business and may at least bisan one employee lang gid, gina-inform naton sila nga dapat they should report it to SSS.
Isa si Mary Jane nga naka-eksperyensya sa iya sadto anay employer nga wala ginahulugan ang iya SSS. 800 pesos ang ginabuhin sa iya sweldo. Apang ulihi na lang sini nadiskubrihan nga wala siya sang kontribusyon. Gani subong, regular nga ginamonitor sini ang SSS contributions.
Wala man nila gina-remit. Pero sang time nga to nga nagsaylo na ko sa iban nga spa, muna daw ginano ko na gid, gina-check ko na gid bala. Kay syempre importante gid na kay ginabuhin dan sa imo. May ara gid siya nga wala nila ginapasulod bala. Gabuhin lang sila pero wala gasulod sa SSS mo.
Apang wala na nagreklamo pa sa SSS si Mary Jane bangod huol na kuno sa iya tiyempo kag nagakahangawa ini nga magastuhan pa gid. Ang kontribusyon sa mga miyembro ang basehan sang SSS sa paghatag sang benepisyo sa mga miyembro pareho sang sickness, maternity, employment, retirement, funeral benefits kag madamo pa. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.